maayong hapon mga iksuon kinsa nato diha naaani nga isyo authority hang up kuya obya ni nganong kiniman ang nigawas sa pamalandong Pagbasa yun nako sa Ebanghelyo karong adlawa, kanigyo'y gabalik-balik. Nga no, tungod ba kay maune ang isyo sa mga pariseyo diri sa ebanghelyo karon nganong astig hawod hambugiro arugante, and selfish sila no wala ta kabalo wala manggudpod gibutang sa bible nga maogyo ilang isyo mga igsuon base na ay mensahay ang Ginoo nganong kini ang migawa sa atong pamalandong karon ang mensahe niya na kung naataan ni unsay nahitabo sa ebanghelyo maoy mahitabo nato ug ang luoy ang mga tawo nga naa sa ubus nato ilabi na kun ikaw leader nga naa taas now para masabtan ninyo atong balikan ang ebanghelyo okay now mangayo kog dispensa nga butaas-taas na punta karon. Importante ka ini? Sige. Unsay nahitabo? Number one, kay tuluman ka buok issues. Number one, pagkaalaot ninyong mga pariseyo, naghatag kamungad ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas ug uban pang utanon apan nagpasagad kamu sa ustisya ug sa gugma sa Dios kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Nagpasikat sila sa Dios, gipasubraan di nila ilang halad ngadto sa Dios, pero wala di ay sila pakialam sa mga tao nga ana sa ubos. Ilang gipasagdan, wala sila'y justice, wala sila'y gugma nga gihatag. Oppressive sila. Ado ka na, no? number two nga epekto sa authority hang up. Pagkaalaot ninyong mga pariseyo, gusto ka mo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinagoga o nga yukbuan ka mo dito sa mga merkado. Kuyawa ang tawag bitaw anak mga iksoon, nahimo na silang title whore. Nalumus sila sa ilang pagka titulado na amidire sikat mi simbaha mi hawud mi na aramus ubos pagkahadlok anak. ikatulo pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod gipapasa ninyo ang mga tao ug makabuktot nga palas anun apan kamu mismo dili gani mo hikap ni ini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpasan sa maong karga kadlo ka eh. nahimo na silang authoritarian hambugiro hawod ni amidin din he mao nang kamuray sugoon di na mi magapil-apil pagkadlok mga igsuon na'y mahitabo na to kung dili na to ni Madil ilabi na kong leader ka sumala sa mga psychologist asa daw ni Gikat. na iduha ka examples kinsa ninyo diha sa gamay pang bata kung na ay bisita sa balay muingon ang mama or papa dagan mo sa kwarto tago mo sa kwarto kay na atay bisita Hala, mga iksuon ikaduha nga example muapil gani tao tipok sa mga tigulang ilabinag na i-bisita. dayon ingnon ta sa atong mama o papa Shhh! ayaw mo apil apil sa istorya sa mga tigulang na mga igsuon ang epekto mauna duha pud ka buok either maulaw kinsa nini na kasi liha, na ay ingon ani issue on authorities kung naay authority leader ba ka ha? boss ni mo or dato sa inyong lugar dayon sa imong atubangan di nakakatingog mura gusto kang muhawa mauplo ka mura kang magamay that's it o ikaduha ang nahitabo sa ebanghelyo ang opposite pod mahimo po kag hambugero hawod astig na ako sa babaw simba mo nako, ako bilib mo na ako ako na gud day nga iksuon hadlok so hinaot pa unta na atoy buhaton well ang atong buhaton number one of course is to pray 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 na unta mapariha ta ani nasulat sa akong t-shirt pastor bonus si Kristo ni good shepherd latin words good shepherd na unta lord ako isip leader ako isip ginikanan ako isip boss mapariha unta ko nimo Good shepherd, dili hawod. Dili kaduha, dili lang ta dapat taman lang sa pag-ampo kung dili. Please do something. Yes, nahitabo na ni, ni sa una. Karon ayaw pa kontrol sa imong issue sa una. E kung magpakontrol ka sa imong mao mauni mahitabo ni mo, mahawod ka, mahimo kang authoritarian. So karon nga dako na ka, control the situation. Control your issue na dili na mahitabo sa mga tao sa ubos, sila mo'y luoy. Wala sila'y sala. Matingala na lang sila. Ngano'ng gikasabaan mi? Ngano'ng gisilutan mi? Ngano'ng gidaog-daog mi? Nga wala man mi gihimok dautan. Issue di ay sa leader. Dili ilahang problema. Problema sa leader. Kay na ay authority hang up. Mga iksuon, please, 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 let's do something. Pray and do something. Lord, may I be like you may I be a good shepherd? Mga lagat, dili maghawd-hawd. Okay? God bless!